Hey guys. <clears throat> Ito guys yung tinatawag na Doas. Yan, ang Carrier ang brand. Yan. Ito yung motor side niya, yung supply side. Yan, papuntang, yan yung ducting. Papunta doon sa sinusuplayan niya. Yan yung out. Yan. Ito yung motor niya. Ayan, yan yung motor niya. Specs ng mga motor niya. 7.5 HP. Baliktad lang guys ha. Ayan yung coil. Bali, piniem namin ito guys. Yan. Medyo malinis-linis na. At sabi niyo matupi-tupi na yung mga coil. Na PM na mga dating HVAC. Ayan. Ito naman yung filter side. Ayan, dito nakalagay yung mga filter. Ayan. Ito yung return. Ayan ang tinatawag nila fresh air duct. Ayan, papasok yun dyan. Imimix ng, ayan, may wheel. Umiikot yan guys. Tapos ito naman, may motor rin dito sa taas para sa exhaust naman niya. Ayan, may mix niya yung fresh air saka return. Ayan, ito papuntang labas na yan. Yung return naman yung galing doon sa loob ng building. Yun. Pasok dito. May mix nito. Yung filter niyan. Itatapon niya yung mabahong amoy. Yan, palabas dito sa labas. Yan yung principle ng Doas. Ayan siya guys, yung Doas. Ayan siya. Maliit lang to na Doas. Ito naman yung child pipe. Yan yung in. Ito naman yung return. Ayan.